Inyo, kung nakabakasyon na po kayo, sa tingin niyo magkano po ang dapat baon natin na pocket money o ano gastos diyan sa Pilipinas?
Ay, dumedepende po siguro yon kung ano yung gusto niyong gawin sa Pilipinas kung
Approximate amount, monsieur. Ilang hundred thousands of Philippine peso pa yan?
Siguro minimum of 3,000, maximum of, it depende.
3,000 euro po ba?
Opo, opo, 3,000.
3,000. So magkano po yan sa peso?
Nasa 18, eh, no,
Kalahating milyon. <laughs> Magkano po sa peso?
hindi po, wala naman pong kalahating milyon.
300 peso, 300,000.
60 yata palitan ngayon o 63.
Oo.
So mga around ano 'to, 60, 120, 200.
200.
200, yeah.
Yan, sa tingin niyo okay na po yan. At malamang sa tingin niyo saan po napupunta yung budget ng ating ano, ng allowance? Saan po napupunta? Yung 200, let's say may 200 po tayo pag nagbakasyon.
Ah yung mga iba pasyal siyempre, tsaka siyempre maano natin yung pamilya natin dun, mailibre sa mga gusto nating puntahan at tsaka bilhin para sa kanila.
Oh. Nakapagbakasyon na ba sa Pilipinas?
Yes po.
Okay. Sa tingin mo, ma'am, magkano ba ang budget na kailangan dalhin ng Pilipino pag nagbabakasyon sa Pilipinas?
Oh. Actually depende po sa mga pamilya, pero for my family actually okey lang sa kanila. Actually, they are the one who spend more for us. So <giggles> I'm not sure about that.
You're lucky.
<laughs>
Approximate amount na sa tingin mo dapat bit-bit ng Pilipino pag umuwi ng Pilipinas. At para saan ito?
Okay, siguro mga if you can, siguro mga half a million.
Yeah.
<laughs>
Why not? At para saan sa tingin mo gagamitin ang half a million pesos?
Maybe for like outing also with the family.
Yeah. So, ano ba ang dapat bit-bit ng isang Pilipino nagbabakasyon sa Pilipinas?
Ooh, <chuckles> sa akin kasi ano, we are in a big family, I mean, including the extended family, yung mga cousins natin. Tapos siyempre kapag uuwi ka, nag-e-expect na sila na ano, meron kang dala para din sa kanila. Sa akin siguro in euro, let's say €3,000, I think that's enough, yeah.
Tingin mo, magkano ba ang dapat baon ng Pilipino magbabakasyon sa Pilipinas?
Magbabakasyon sa Pinas, actually di ko pa po na-try from Paris. Kasi nung nasa Taiwan ako, ang baon ko po is nasa more than 100K for 2 weeks. So siguro po nakadepende rin po kung gaano ka gagastos, gaano kalaki yung pamilya mo. Pero naririnig ko, based sa mga matatagal na dito na nagbakasyon, parang nasa 500K pesos.
Okay. Sa tingin mo, saan ba pwedeng mapunta yung 500K na yan? Ano bang pinaglalaanan?
Kasi mahilig tayo sa ano eh, mga outings, ganyan. And then like One Day Billionaire, kung sino-sino yung gusto nating invite, tayo lahat magbabayad. So siguro kaya umaabot ng 500K.